Impyerno. Ano nga ba ang alam ng tao tungkol sa impyerno? Ano bang klaseng lugar ito? Gaano ba katindi ang apoy dito? Bakit kailangan magkaroon nito? Para kanino ito at kailan ito lilitaw? Samahan ninyo ako at ating hanapin ang katotohanan. Ito ang Truth Seeker. Anong klaseng lugar ang impyerno at bakit kailangan gumawa ang Diyos nito? Pakinggan po ninyo sa Marcos, Kapitulo 9 at ang talata ay 43. At kung ang kamay mo ay makapagpapatisod sa iyo, ay putulin mo. Mabuti pa sa iyo ang pumasok sa buhay na pingkaw, kaysa may dalawang kamay kang mapasa impyerno sa apoy na hindi mapapatay. Ano pong klaseng lugar ang impyerno? Sabi sa talata, sa impyerno ang wika, sa apoy na hindi mapapatay. Ang impyerno pala, apoy na hindi mapapatay. Ibang klaseng apoy ito. Eh lahat ng apoy sa mundo napapatay eh. Dito sa lupa. Eh kahit yung mga forest fire nga, kahit gaano kalawak, may paraan pa rin ang tao. May mga chemical silang hinahalo sa tubig para mapuksa yung apoy. Pero itong apoy na ito, itong apoy ng impyerno, hindi ang wika mapapatay. Aba, matindi to. Matindi to. Alam niyo kung gaano katindi yung apoy na ito? Itong apoy ng impyerno na ito. Pakinggan po ninyo sa Mateo 10 at 28, may ganitong nakasulat. At huwag kayong mangatakot sa mga nagsisipatay ng katawan, datapwat hindi nangakakapatay sa kaluluwa, kundi bagkus ang katakutan ninyo'y yaong makapupuksa sa kaluluwa at sa katawan sa impyerno. Abay, napakatindi pala nitong apoy ng impyerno eh. Hindi ito basta apoy na alam natin. Ito'y apoy na may kakayahang pumuksa ng kaluluwa. May kakayahang pumuksa ng espiritu. Hindi ito basta-basta apoy lang. Ito'y sumusunog ng espiritu. Eh, yung espiritu po kasi immortal yun eh. Biruin mo, itong apoy na ito, kayang pumuksa ng pati immortal, kaya niyang puksain, kaya niyang sunugin.
Aba, gaano kainit yan? Ilang Fahrenheit yan? Ilang degree Celsius kaya ang init yan? Eh pati espiritu, kayang sunugin ito eh. Yun lang ang mapasok ka, matalsikan ka nga lang ng mantika, hindi na apoy ha. Hindi apoy. Kumukulong mantika na lang. Hindi apoy mismo, mantika lang kumukulo. Matalsikan ka na, pakahapdi. Ito pa kaya? Susunugin ka? Apoy. Kayang pumuksa pati ng mga immortal. Pakinggan nyo sa Apokalipsis 20 at 10. At ang diablo na dumaya sa kanila ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy at asupre na kinaroroonan din naman ng hayop at ng bulaang propeta, at sila'y pahihirapan araw at gabi magpakailan kailanman. Ito ang pinaka nakakakilabot. Sobrang nakakakilabot nitong impyerno. Eh, yung iba, ayaw nang pag-usapan ito eh. Napakatindi ng impyerno, biruin mo, yung diablo na immortal. Ang diablo eh, bilang espiritu immortal po yan eh. Yung kalaban ng Diyos na yan. Oh. Pero ang ligaya niya at ang panahon niya ay magkakaroon ng wakas sapagkat darating ang panahon na siya ay ibubulid sa dagat-dagatang apoy. Pahihirapan ang wika, araw at gabi, magpakailan kailanman. Kaya nga immortal eh. Eh kasi kung mamamatay ka rin lang, abay, paano kang pahihirapan magpakailanman? Mahihirapan ka ba kung nawala ka na, natunaw ka na, di ba? Oh. Eh, ang apoy ng impyerno, mahihirapan ka, mahihirapan ang sino mang ibubulid dito, magpakailan kailanman, araw at gabi, walang katigil-tigil. Oh, hindi lang to 10 taon, hindi lang to 100 taon, hindi lang 1,000 taon. Ito'y magpakailan kailanman. Ganun katindi yung apoy ng impyerno. Kaya nga hindi mapapatay eh. Yun ang tama yung sinasabi sa Biblia, hindi mapapatay kasi magpakailanman yung apoy. At yung apoy na ito, kayang pumuksa kahit ng mga immortal. Kaya silang pahirapan. At numero uno dyan, ang diablo. Ngayon, ang ating katanungan, meron bang katunayan na talagang ito ay walang hanggang pagdurusa ang matatamasa dito sa impyerno? Pakinggan nyo, sa 14 at 11 ng Apokalipsis, may ganito po tayong mababasa. At ang usok ng hirap nila ay napaiilang lang magpakailan kailanman, at sila'y walang kapahingahan araw at gabi. Silang mga nagsisamba sa hayop at sa kanyang larawan, at sino mang tumatanggap ng tanda ng kanyang pangalan. Matindi ang kaparusahang ito.
Sila ang wika, ang usok ng hirap nila napaiilang lang. Magpakailanman, walang kapahingahan araw at gabi. Yung mga sumamba dun sa hayop, eh sila ang wika, eh pahihirapan. Ang usok ng hirap nila magpakailanman, napakatindi nito. Mahirap. Ito ang kaparusahang ano eh. Talagang pang-immortal na kaparusahan ito eh. Ngayon, kailan ito magaganap? Itong pagpaparusa na ito sa dyablo, sa mga immortal na masasama, sa mga taong masasama. Kailan ito magaganap? Pakinggan nyo sa Hebreo, sa 10:26 hanggang 27. May ganitong tayong mababasa. Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Aba, ito pala yung magaganap sa paghuhukom. Kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom, sa kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Aba, eh, ito eh ano eh, isang bagay na hindi natin maiiwasan. Kumbaga, darating at darating ito, itong araw ng paghuhukom na siyang pinakahihintay natin upang makamtan ang hustisya. Anong katunayan? Anong katunayan ng mga bagay na ito? Sa ikalawang Pedro 3 at 7, may ganito po tayong mababasa. Ngunit ang sangkalangitan ngayon at ang lupa sa pamamagitan ng gayunding salita ay iningatang talaga sa apoy na itinataan sa araw ng paghuhukom at ng paglipol sa mga taong masama. Sa paghuhukom, dito magaganap yung pagpaparusa. Siyempre, alangan naman parusahan ka agad, hindi ka pa nahuhukuman. Eh, kumbaga kahit nga sa korte ng tao, meron silang kasabihan na the accused is presumed innocent until proven otherwise by the court of law. May korte muna. Pagkatapos ng korte, ng paghukom, doon igagawad ang parusa. Kaya ito, darating ito eh. Sa ayaw at gusto natin, darating at darating ito. Bakit? Nakatakda po kasi ang paghuhukom eh. Pakinggan nyo sa Gawa 17 at 31, may ganito po tayong mababasa. Sapagkat siya'y nagtakda ng isang araw na kanyang ipaghuhukom sa sanlibutan ayon sa katwiran, sa pamamagitan ng lalaking kanyang itinalaga, na ito'y pinatunayan niya sa lahat ng mga tao, nang siya'y buhayin niyang mag-uli sa mga patay. Ayun, hindi po ito maiiwasan eh. Nakatakda ito, kumbaga nakaschedule to. Siya'y nagtakda, ang Diyos ay nagtakda ng isang araw na kanyang ipaghuhukom sa sanlibutan. Nakatakda yan, nakaschedule yan, kumbaga sa kalendaryo. <laughs> Hindi mo yan pwedeng baguhin, hindi mo yan pwedeng alisin. Darating at darating ang araw na iyan. Ngayon, ang ating katanungan, bakit kailangan gumawa ang Diyos ng impyerno? At para kanino ba talaga ito nakaukol? Oh, kasi yung ating nabasa kanina, itong impyerno ay kaparusahang walang hanggan. Ang hirap, ang wika nila ay napaiilang lang magpakailan-kailanman. Walang kapahingahan ang paghihirap dito. Bakit kailangan gumawa ang Diyos ng impyerno? Eh, ang Diyos ay pag-ibig eh. Napakatindi kasi ng kaparusahan ng impyerno. Matindi pa to sa reclusion perpetual. Oh, yung habang buhay na pagkabilanggo, eh, nga buti nga nakabilanggo lang. Eh ito, magpakailanmang pagdurusa. Bakit kailangan gumawa ang Diyos ng ganito? Oh, pakinggan ninyo. Sa Mateo 25 at 41, may ganitong katwirang mababasa tayo. Kung magkagayoy, sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, magsilayo kayo sa akin, kayong mga sinumpa, at pasaapoy na walang hanggan, na inihanda sa dyablo at sa kanyang mga anghel. Hindi naman pala talaga para sa tao ang impyerno eh. No? <laughs> Hindi naman pala talaga ito nakatakda para sa tao. Hindi ginawa ng Diyos ang impyerno para sa tao. Ito ang wika, kayo ang wika pa sa apoy na walang hanggan na inihanda sa dyablo at sa kanyang mga anghel. Pang-immortal na kaparusahan ito sa dyablo at sa kanyang mga anghel. Yang impyerno, hindi talaga yan para sa tao originally. Hindi yan inintensyong gawin ng Diyos para sa tao. Yan po'y para sa dyablo at sa kanyang mga anghel, ang sabi sa talata. Ngayon, ang tanong, meron ba taong maiimpyerno? Meron. Bakit? Eh kung ang impyerno ay ginawa talaga intentionally para sa dyablo at sa kanyang mga anghel, bakit may mga taong maiimpyerno? Pakinggan nyo ang dahilan. Sa unang Timoteo 5:15, may ganitong mababasa. Sapagkat ang mga ibay nagsibaling na sa hulihan ni Satanas. Aba, Eh kaya naman pala may mga taong maiimpyerno eh. Ang impyerno nakatakda talaga kay Satanas. Eh ikaw, susunod ka kay Satanas, aba, eh di matadami ka sa impyerno. Eh sumunod ka ba naman sa kanya eh? Di ba? Para sa diablo naman talaga ang impyerno, eh. Hindi naman talaga yung ginawa ng Diyos para sa tao eh. Para sa diablo talaga yan. Eh bakit may taong maiimpyerno? Eh kasi yung iba, nagsibaling na ang wika sa hulihan ni Satanas. Sumunod kay Satanas eh. Eh siyempre, kung si Satanas papunta sa hukay, eh sumusunod-sunod ka, eh pati ikaw, laglag ka dun sa hukay. Pakinggan nyo, sa Mateo 15 at 14. Pabayaan ninyo sila. Sila'y mga bulag na taga-akay. At kung ang bulag ay umakay sa bulag, ay kapwa sila mga huhulog sa hukay. O, pag ikaw sumusunod ka doon sa sinusundan mo, eh siyempre kung saan papunta yung nangunguna sa'yo na binubuntutan mo, doon ka rin laglag. O eh si Satanas papuntang impyerno. Nakadestino na sa impyerno yung hinayupak na yan eh. Ang daming nilokong tao niyan. Ang daming pinatay na tao niyan. Ang daming pinatay. Kaya nga ang bansag sa kanya, isa sa yan ang pinakamatinding kriminal eh sa kasaysayan ng universo. Yan demonyo. Kaya ang parusa dyan, ano eh, death penalty, everlasting death. Magpakailan-kailan mang pagdurusa ang kaparusahan dyan eh. Sa diablo. Eh, ikaw ba naman, susunod ka sa kanya, eh di madadami ka talaga. Di ba? Sapagkat kung ang bulag umakay sa bulag, kapwa sila mahuhulog sa hukay, eh, napapaakay ka eh. Napapaakay ka kay Satanas. Eh, kung saan destino si Satanas, doon ka rin babagsak. Yan ang masaklap na katotohanan. Kaya dapat ay mag-ingat po tayo eh. Bakit? Sino-sino ba yung mga mapupunta sa impyerno na bumaling na sa hulihan ni Satanas? Sino-sino yung mga yon? Pakinggan nyo ang pagpapakilala ng banal na kasulatan sa Apokalipsis 21 at 8. Ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga kasuklam-suklam at sa mga mamamatay tao at sa mga mapakiapid at sa mga manggagaway at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagniningas sa apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. Ayun, maliwanag po kung sino-sino yung mapupunta sa impyerno. Kaya dapat po tayong maging maingat, maging mapagbantay sa ating mga paggawa, sapagkat hindi ho biro ang kaparusahang ito. Ho, sa mga duwag, sa mga hindi mananampalataya, Pagka ikaw wala kang pananalig sa Diyos, at ikaw ay gumagawa ng mga kasamaan, masasamang bagay ginagawa mo, mamamatay tao ang wika, mga mapakiapid, taksil ka sa pamilya mo, sa asawa mo, mamamatay tao, mapagsamba sa Diyos-Diyosan. Ang kanilang bahagi, dagat-dagatang apoy, nagniningas sa apoy at asupre, na siyang ikalawang kamatayan. Yan ang dapat nating makita. Sa makatuwid, ang mga mapupunta doon, yung mga gumagawa ng mga karumal-dumal na kasamaan, na bumaling na sa hulihan ni Satanas, sumunod na kay Satanas, gumawa na ng matitinding kasamaan. Sino pa ang mga hinakikilala ng Biblia na mapupunta sa dagat-dagatang apoy o impyerno? Pakinggan nyo sa Apokalipsis pa rin sa 20 at 15. At kung ang sino man ay hindi nasumpungang nakasulat sa aklat ng buhay, ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy. May listahan pala eh. Kaya hindi magkakamali eh. May listahan ng Diyos eh. Aklat ng buhay. Pag hindi ka nakalista doon, ang sabi sa kasulatan, sino mang hindi nasumpungang nakasulat sa aklat ng buhay, ibinulid sa dagat-dagatang apoy. Kailangan pala masulat tayo doon. Ako, matindi ang mga bagay na ito. Kasi may listahan ng Diyos eh. Ngayon, ang ating katanong, paano tayo masusulat doon? Ano ang dapat natin gawin para masulat tayo doon? Napaka-importanteng masulat po tayo doon sapagkat pag hindi ka nakasulat doon, automatic, pag wala yung pangalan mo doon, ibubulid ka sa dagat-dagatang apoy. Ibig sabihin, hindi ka nasumpungang karapat-dapat. Paano tayo masusulat doon? Ho, pakinggan po ninyo sa Apokalipsis sa 3 at 5. Ito yung paraan. Ang magtagumpay ay daramtang gayon ng mga mapuputing damit, at hindi ko papawiin sa anumang paraan ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay. At ipahahayag ko ang kanyang pangalan sa harapan ng aking ama at sa harapan ng kanyang mga anghel. Aba eh, napakaliwanag pala ng sinasabi sa Biblia eh. Kung sino-sino yung mga nakasulat dun sa aklat ng buhay. Ang sabi sa talata, ang magtagumpay ang wika, daramtan ng gayon ding mapuputing mga damit. Hindi ko papawiin sa anumang paraan ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay. Ang mga nakasulat pala sa aklat ng buhay, yung mga magtatagumpay. Yung mga magtatagumpay. Kaya, para tayo masulat doon, kailangan magtagumpay po tayo.
Yun yung mga nakasulat sa aklat ng buhay eh. Yung mga magtatagumpay, nakadamit ng mapuputing damit. Eh paano po ba tayo magtatagumpay para masulat tayo doon sa aklat ng buhay? Pakinggan nyo sa Mateo 10:22, ganito ang ating mababasa. At kayo'y kapopootan ng lahat ng mga tao dahil sa aking pangalan. Datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Sino po yung maliligtas? Sino po yung hindi mapupunta sa impyerno? Sino po yung masusulat sa aklat ng buhay? Sino yung magtatagumpay? Yun ang wikang magtitiis hanggang sa wakas, siyang maliligtas. Yun ho ang buod ng kaligtasan eh. Kaya nga kaligtasan ang tawag kasi nga may panganib. Ano yung panganib? Yung impyerno, napakatinding panganib. Biro mo, parusang walang hanggan magpakailan-kailanman. Eh kaya importante na ating ito eh maintindihan eh, na upang tayo ay masulat, upang tayo maligtas, kailangan magtagumpay, kailangan magtiis hanggang sa wakas. Huwag kang magpapadala sa mga kasamaan sa paligid. Magtiis ka, inaalok ka ng mga masasamang bagay, mga kalasingan, mga kasamaan. Tiisin mo, magtiis po tayo hanggang sa wakas, hanggang sa dulo. At doon natin makakamtan ang pagtatagumpay, doon natin makakamtan ang kaligtasan. Pakinggan nyo sa Juan 15:5 hanggang 6. Ganito ang ating mababasa. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya, ay siyang nagbubunga ng marami. Sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Kung ang sino man ay hindi manatili sa akin, ay siya'y matatapong katulad ng sanga, at matutuyo, at mga titipunin, at mga ihahagis sa apoy, at mga susunog. Ano po ang dapat natin gawin upang tayo ay huwag maihagis dun sa apoy? Eh, kailangan manatili ang wika tayo sa puno ng ubas. Ako ang puno ng ubas, sabi ni Kristo. Kayo ang mga sanga. Ang manatili sa akin at ako'y sa kanya, siyang nagbubunga ng marami. Oh.
Eh yung hindi nagbubunga, yung hiwalay, yung humihiwalay kay Kristo, ano mangyayari? Eh, titipunin ang wika, matutuyo. Titipunin, itatapon, ihahagis sa apoy at mga susunog. Ayun. So, kailangan, para wag tayong mahagis, dapat manatili tayo nakakabit sa puno ng ubas. Dapat manatili tayo kay Kristo, sa kanyang mga salita, o sa kanyang aral. Manatili tayo sa kanya at tanggapin natin siya sa ating mga paglilingkod. Paano yung pagtanggap kay Kristo? Pakinggan nyo. Sa Juan 12:48, ang nagtatakwil sa akin at hindi tumatanggap ng aking mga pananalita ay mayroong isang hahatol sa kanya. Ang salitang aking sinalita ay siyang sa kanya'y hahatol sa huling araw. Sapagkat ako'y hindi nagsasalita na mula sa aking sarili, kundi ang Ama na sa akin ay nagsugo, ay siyang nagbigay sa akin ng utos kung ano ang dapat kong sabihin at kung ano ang dapat kong salitain. Ayun. Kaya yung pagtanggap kay Kristo, pagtanggap sa kanyang salita. Sapagkat ang nagtatakwil sa akin, sabi niya, hindi tumatanggap ng aking mga pananalita, mayroong isang hahatol sa kanya. Ayun. Kaya pag tinakwil mo si Kristo, tinatakwil mo yung kanyang salita. Kaya kung ibig nating tanggapin si Kristo, tanggapin natin ang kanyang salita, ang kanyang aral na buhat sa Ama. Yan ang dapat nating maintindihan at manatili tayo sa ating Panginoon, manatili tayo nagtitiis hanggang sa wakas, at tayo maliligtas at masusulat ang ating pangalan sa aklat ng buhay at makakaiwas tayo sa kaparusahang walang hanggan sa impyerno ng apoy.
Kay Jesus, kay Jesus, pumiling, pumiling, siya ang kilabot ng dilim.